Pagdindi nga itong tulumanon, inyong masairan ng kamaturan. Kaysa sa kamaturan. Maayong panis, kanatong panan? Si! Ako ni I, si Sister Vanessa, mga kapal, ba't si Sister Rhea. Aniya kami karundingin sa inyong atabangan, araw sa paghatap ng Paarte mo proud sa akong pinagda kaatbang akong puno. Pagdula mo ang nginaholan arpitaman luas. Uyong ka ba ini ning ila papelo sister? Maayong panisi di mo sister ug aniyo tala nga adini karon. Bueno, di ko uyong na mao pa panudro. Sa samara taas Campiaro 294 na ganayon. Busas sa sabang ang inyong kahayag at na ang bakit buo sa naglipa ang inyong mag at tao. Isipon sa Diyos na matalag kumot sa inyong mga buwan o di rin sa'yo sa pagtuon lamang. Kapatid sir, nagbalay lang ang ating pinag-aaral ka sa pagtuon ng iha sa Eklayso 2 or siya na inyo. Kaya sa Ya Diyos. Yes, sister. Tinood ka na at pinagi sa atong pagtuon na luwas kita tungod sa iyang grasya. Ang ipasabot niya ha, ang magbili maong grasya sa pagpanuwas. Ang wala kita mong buhat o maayon. kay kung ato wala ang pagkatawas basa niya sa 2, mga binuhat kita si Diyos, o binuhat kita niya, diha hapang um, Christ Jesus, um, awang nagbuhat kita sa maayon na mo'y iyang tuyo alam ka na to. Kung ang ato ginawag na sa Christo na subo ka na diha sa Mateo 25, 35, 40, ka so, si na sa siya sa Mateo, so, 5, 6, na nagalayon, doon sa sasamang paagi, ipadala na ginyo kahayag na tubangan sa mga ang inyong mga mayong buhat o gawin nila ang inyong amahal niya tuwas sa langit. <tong> ano yan? Bakit pa rin Sister? Nadi ako nasabit niya. Wala ko rin mabasa. Ngunit ay gilawas ang Diyos kailang buwan ng mayo. Kung sa may mga kasunti pa ito mag-iinig. Tadahin kayo. Salamat mo, mo, sa inyong mga tinutugot at alam kasi kayo pangusahan, Sister. Mga kaisuhan ko nga niya dito ngayon. Dito sa inyo, dito sa inyo, dito sa inyo, sa inyo, ikaw pa din pagiging buluwas ng Diyos sa huwag siya nagbuha at umaayo. Ano yung si dito sa Mateo 25-35 sa 40 na nagkalayon? Sa ako, hindi niyo akong ipakawin. Kiyuhaw ako, hindi akong ipainon. Dili ako ninyo mailapan ninyo kung sa inyong mga balay. Kubuak mo, ginio kong kipistikan, na magmasa tito na ko, na nabitnangin mo, o ginio akong biguaw. O kasi, sir, mana bang pampakawin sa dito ko, atayong sa bilhaw, pagbiski sa hubo, o pagduaw sa nasa titoy, ginio bang manamahin ko? Hina, wang tatawang kayo, sir, kamarayong buwan ka na, ginio, Busa na tingala ang mga giinan ko sa mapapunta na siya siya ang pinigod. Ugo sa mga pwila ang pipapunta na. Mga pa rin na ang Kaya sa mga pamilya na kita, kanyang mong magigutong, ugi pa ka ang kanamo. Ugi uhaw, kanamo. Kaya sa mga pamilya ni Dawat, pwede mo sa ako mga banay, hindi sa magbili kanamo kaila. Ugo po, ugi bisihan kanamo. Pusa, dito ba sila si Gino o, so, so, o sister? Dito ba sila si sister? Pag gusto ko pa rin ba sa sister? Matod sa akong Gino. So, tingnan ko ka sa mata na matang na maghimo ka mo ni sa salabi ubus sa akong mga isuot. Maghimo ka mo ni ni Alex ka na ako. So, sister, na daw nila ang maayong ayong bendis sa Diyos na mauwag sa ba nabuhin dahil ng bansin niya. Kay Matod pa sa Pagliyo, diha sa Mateo 25-34, siya nagkanayon. Doon ka mong ipanalanginan sa aking mamahal o gawatan niyo ang harian na diandang alam sa ninyo sumad pa sa pagbuhat no? sa kalibutan. Pagkanina ka, ito Sister Rose, tungkol sa ilang pagtungo sa mga iyong sila pakigubal na samahan. Unya, sister, aduna ka ba kita'y mabasa sa Biblia na tunay lang to, wala o buhat o talaglag? Aduna ka ayo, sister. Aduna? Yes, aduna ka ayo. Ako na tuwaso nung basa sa Kasi malapas sa Mateo 25, 42, hanggang sa 43, ni Ingolang ayong ino. Nagigutong ako, apan wala ako, hindi Iuhaw mo ako kapag wala ako ninyo pa ina. Wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay kaya bili mo na ako ninyo ka ina. Pupo ako kapag wala ako ninyo bisi. Nagmasakito na ako o nabilanggo kapag wala ako ninyo at inana. Buta ni na Busta, sa damagin na dito. Mereklamo? O ba sa upay lang ni Reklamo? Manon pa kung saan nagpamina nga kita ang kanimong magigotong, ugihaw, o ustad na dito'y kailang, o o nagmasigiton, o nabinango, o katumili kami sa pagtabang kanimo. Buhusan at na so, ko ba ang inuong ato'y kanila na nalagay na iyon? So, dihan ko nga mong masamadag na iyon yung nagpamili ka mo sa pagtabang sa ustad na nabibubus sa aking mga isyon na kamo ka mo sa pagtabang kanako. Basay wala ko sila'y ipagtungo sa Diyos. At wala sila ipagtungo sa Diyos ni Sir. Maubit daw ang pagitawang ginagkino ang Diyos apat wala sila'y maayong binuhatan. Did Paulo? Yes, Mr. Busa, may pabagat po ng ginoong at sa mga tao may pagtungo pag ng niya apat wala buhat. Kung siya na sa ngayon, sa Mateo 25, 41, Kamong ipang ibaraong sa si Diyos. Nato ka sa kalayo mo walay pagkapano pag i-adyak ayaw sa iyawa o sa iyang mga anghel. Dagay kayo, salamat sister. Pinang kayo ang imong bihatag at ubat o nasabdan ka ayun na ba, mo ang imong pagkahayag. Dusa mga kaisunan ko, hinanglan si kayo ng atong pagkuhu sa lalang at sumayong buhat. May sumala pa sa Dos o sa Sikwa Matos na may Sugalines. Sa mga gumugulong ay nagdudugtong sa inyong pagturo pa ayo Ang anibano. Ang pagpukong sa tawalingod. Ang paggawa ng tulson. Ang pag-ayos. Ang inihisay ang O ang gumma. Kining mo ba ay sa inyong itinatanan. Kung tag nagtrabaho hindi diha Pagkakibigod mo sa inyo, kung malo, oh God, sa pag-ibig ng Kristo. Ang mabagkong wala akong ano. patutinig. Ka, ano, kung wala akong mamalikot siyang magpasay noong lahi ang mo. Nagpagpantay ka na mga dimonyo sis kung wala silang saruhan ka maluwas. Gano'n nakaibigan ka sa plano sis? Tumawag ka kibisan para sa lepag Ada apa po dikis sa bibida isip evidensya ni magpasay sa karon? Ada ba yo ada ba na sa sanco? Sa diis may ideya nagengon? Doktor ba wa sarisos, baayo na? Apa na mga diwot yo nagparansab yana? Unlapuran sa halong. kita may sama sa ilang mahintang sa adlaw sa bangubo. Dito, no? Busa nga kay sunan ko, inangulat kay nato, kapadunay na itong hinagduma na ginoon sa itong sa Mateo 6, verse 6, kaya ginoon, Busa sa samang paagi, padal na ang inyong pahayag at ubangan sa mga taong araw na kita nila ang inyong mga bayong brot. Uptay ko inyong orahan sa Lucifer, ipadanag ang inyong lahaya na sa mga tao ang mga kita nila, ang inyong mga maayong buhat, o daigo nila ang inyong mga mahal na tuwas sa langit. Musa ka kay Sunar, kami ang hinawag ng inyong ngayong nasabta na ang piyano pa ayaw matewa. O mara ka to, dadang salamat. Pag-inasalamat, mga kapita, ang wasa. Kodari ini manusia sangkarau, kita kisah kepada orang mana, kodari ini dua orang gaya itu orang mana nabati ang mga dinhi din atong tulumanon. Kay kung susabay ang mga kamaturan, ako lang hinaot na naghang kamuglakat unan. salamat.